Sa isang maayos at tahimik na komunidad sa Singapore, sa likod ng pinto ng isang apartment, may nangyaring hindi inaasahan, isang pangyayaring yumanig sa ilusyon ng kapayapaan at kaligtasan sa lugar. Ang akala ng marami ay isang pangkaraniwan na tahanan, ngunit sa loob nito ay nabuo ang isang madilim na trahedya. Walang sinuman ang nakakaalam sa pinagdaanan ng taong sangkot sa krimen. Nang sa wakas ay lumabas ang katotohanan, nabigla ang buong komunidad at tuluyang nawasak ang isang pamilya. Tunghayan natin ang kwentong krimen ngayong araw ni ChristinaKhoo Gek Hwa. Welcome to Pinoy Crime Journal. Dito sa ating channel, susuriin natin ang mga totoong kwentong krimen na gumimbal sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mula sa mga headline-grabbing cases hanggang sa mga hindi pa nare-resolbang krimen, hihimayin natin ang bawat detalye, bawat saksi, at bawat ebidensya. Samahan ninyo akong alamin ang katotohanan sa likod ng mga krimen na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para hindi ninyo ma-miss ang kahit isang episode. Simulan na natin ang paglalakbay sa mundo ng krimen. Ito ang Pinoy Crime Journal. Si ChristinaKhoo Gek Hwa ay isang apatnapu't tatlong taong gulang na propesyonal na isinilang noong August eight, nineteen seventy-six. Batay sa kanyang LinkedIn profile, siya ay nagtrabaho bilang direktor at consultant sa isang management consulting firm na nakabase sa Burlington, Massachusetts. Bagamat nasa Estados Unidos ang headquarter ng kumpanya, pinaniniwalaang sa Singapore siya nagtatrabaho, na nagpapahiwatig ng mahalagang papel na ginampanan niya sa pagpapalawak ng impluwensya ng kumpanya sa rehiyon ng Southeast Asia. Sa personal na buhay ni Christina, nagtagpo ang kanilang landas nang ikasal siya sa isang Australianong podiatrist na si PaulLeslieQuirk. Ikinasal sila noong August eight, two thousand seventeen, isang makabuluhang petsa dahil ito rin ang araw ng kaarawan nina Christina at Paul. Ang kanilang pagsasama ay hindi lamang pag-iisa ng dalawang tao, kundi pati na rin ang pagbubuo ng isang bagong pamilya. May anak si Christina mula sa dating asawa at matapos silang ikasal ni Paul, formal na inampon ng lalaki ang kanyang anak. Naninirahan ang pamilya sa isang modernong residential complex na kilala bilang Esparina Residences. Nakatira sila sa isa sa mga unit sa ikatlong palapag na matatagpuan sa Sengkang, isang lugar sa hilagang silangan ng Singapore. Kilala ang Sengkang bilang isang lugar na angkop para sa mga pamilya, may magagandang paaralan, at may madaling access sa pampublikong transportasyon, kaya't karaniwang pinipili ito ng mga propesyonal na may pamilya. Bagamat tila maayos at matagumpay ang buhay nina Christina at Paul, kakaunti lamang ang impormasyong makikita tungkol sa mga naunang taon ni Christina. Hindi gaanong dokumentado sa publiko ang kanyang kabataan, edukasyon at pinagmulan.
Si PaulLeslieQuirk ay apatnapu't walong taong gulang at tubong Melbourne, Australia. Pinili niyang magtrabaho sa larangan ng kalusugan bilang isang podiatrist, isang espesyalidad na nakatuon sa pagsusuri at paggamot ng mga problema sa paa at ibabang bahagi ng katawan. Natapos niya ang kursong Bachelor of Podiatry sa La Trobe University, isang kilalang institusyon para sa mga kursong pangkalusugan. Pagkatapos ng graduation, nagsimula si Paul magtrabaho sa mga pampublikong ospital. Sa kalaunan, lumipat siya sa larangan ng aged care, kung saan siya nagpakadalubhasa sa paggamot ng matatandang pasyente. Sa loob ng labing pitong taon, nakapagtamo si Paul ng malawak na karanasan sa larangan ng podiatry. Noong two thousand sixteen, gumawa siya ng malaking transisyon sa kanyang buhay nang magdesisyon siyang lumipat sa Singapore upang magtrabaho bilang senior podiatrist sa Punggol Polyclinic. Ang kanyang tungkulin ay nakatuon partikular sa mga matatanda at pasyenteng may diabetes. Para sa mga nakakakilala kina Christina at Paul, hindi halata na may problema o karahasan sa kanilang relasyon. Ayon sa mga kaibigan at kakilala, bihira umano silang magkaroon ng matinding pagtatalo. Kapag may hindi sila pagkakaunawaan, karaniwan itong umiikot sa isang paulit-ulit na usapin, ang patuloy na pagbabayad ng alimony ni Paul para sa kanyang dating asawa sa Australia. Isa itong sensitibong isyu na minsan ay nagiging sanhi ng alitan nila. Ngunit hindi ito umaabot sa matinding insidente. Hanggang isang araw, bumulaga ang isang trahedyang hindi inaasahan ng lahat. Noong gabi ng January two, two thousand twenty, bandang alas nuwebe ng gabi, muling lumitaw ang tensyon sa pagitan nina Paul at Christina. Nagkaroon sila ng pagtatalo. Sa gitna ng kanilang pag-aaway, sinabi ni Paul kay Christina na nais niyang bumalik sa Australia. Pagkatapos nito, bigla niyang kinuha ang kanyang mga damit at umalis sa kanilang tirahan. Tumungo siya sa isang condominium unit kung saan pansamantalang nanunuluyan ang kanyang pamilya na bumisita mula sa Australia. Bandang alas tres ng madaling araw, ilang oras matapos ang kanilang pagtatalo, nagpadala si Paul ng sunod-sunod na text messages kay Christina. Sa kanyang mga mensahe, ipinahayag niya ang kanyang pagsisisi sa biglaan niyang pag-alis sa kanilang tahanan at humingi siya ng tawad. Sinabi rin niya na nakakaramdam siya ng emosyonal na kalituhan at wala siya sa kanyang normal na sarili. Mga apatnapu't limang minuto matapos iyon, bandang three forty-five ng madaling araw, bumalik si Paul sa kanilang apartment, kasama ang kanyang kapatid na lalaki. Bandang ten twenty ng umaga, tila nasa maayos na kalagayan na muli ang kanilang relasyon. Magkasama silang nakatayo at magkahawak kamay habang inihahatid ang kapatid ni Paul. Nauna nang pumasok sa paaralan ang anak ni Christina, kaya naiwan ang mag-asawa sa apartment. Pagkaalis ng kapatid ni Paul, napagdesisyonan nila na bumisita sa Catholic Spirituality Center. Habang nasa loob ng nasabing center, iniulat ni Paul na nakaranas siya ng nakakabahalang mga iniisip.
Ayon sa mga record ng korte at sa mga pagsusuring psikolohikal na isinumite sa panahon ng investigasyon, nagsimula raw siyang makarinig ng isang tinig. Paulit-ulit umano siyang pinagsasabihan ng tinig na kailangan niyang gumawa ng paraan upang hindi lumubha ang sitwasyon. Ang mga kaisipang ito ay naging madalas at nakakagambala. Kahit tila maayos ang pakikitungo nila ni Christina sa mga sandaling iyon, sinabi ni Paul na naging mas nangingibabaw ang tinig sa kanyang isipan. Pagkaraan ng ilang sandali, umalis na sila sa sentro at nagsimulang bumalik sa kanilang tahanan. Habang nasa biyahe, lalo pang lumubha ang kalagayang pangkaisipan ni Paul. Sinabi niyang mas naging madalas at mas mariin ang tinig, na paulit-ulit siyang hinihikayat na pigilan ang sitwasyong lumalala. Ayon sa kanyang salaysay, hindi natapos doon ang tinig, mas naging agresibo pa ito at nagsimulang ipakita si Christina bilang isang banta. Pinaniwala raw siya ng tinig na masama si Christina at kung mananatili siya rito, ay magdudulot ito ng kaguluhan at kawalan ng kaayusan sa kanyang paligid. Unti-unti, ang mga kaisipang ito ay nakaapekto sa kanyang realidad at pag-iisip. Habang pauwi na sila, may isang pangyayari na muling nakaagaw ng pansin ni Paul at lalo umanong nagpalala sa kanyang delusyon. May nakita siyang taong naglalakad na nakasuot ng marathon shirt na may salitang finisher na nakaprint. Sa baluktot niyang pag-iisip, ipinagpalagay niya ito bilang isang utos o senyales, finish her o tapusin siya. Kung ito ba ay simpleng pagkakataon lamang o bahagi ng matinding psychotic episode, ay masusing tinalakay sa mga pagsusuri sa kanyang kalusugang pangkaisipan. Ngunit malinaw na naging bahagi ito ng mga sumunod na pangyayari. Pagdating nila sa apartment, naligo si Paul. Ayon sa kanyang naging pahayag, hindi pa rin tumigil ang mga tinig sa kanyang isipan. Sa pagkakataong ito, naging mas direkta at mapilit ang mga ito, hinihimok siyang kumilos na. Doon ay gumawa si Paul ng isang matinding desisyon. Bago magtanghali, kinuha niya ang dalawang kali sticks na may habang humigit kumulang pitumpu't dalawang sentimetro bawat isa. Ginamit na dati ang mga ito ni Paul, Christina, at ng kanilang anak sa kanilang pagsasanay sa Kali o Arnis, isang Pilipinong sining ng pakikidigma na nakatuon sa paggamit ng pamalo. Sa loob ng kanilang living room, bigla at walang babalang sinimula ni Paul na paghahampasin si Christina. Pinuntirya niya ang ulo at itaas na bahagi ng katawan nito gamit ang matinding puwersa. Walang palatandaan na inaasahan ni Christina ang ganitong uri ng karahasan. Sa takot, tumakbo siya papunta sa balkonahe at nagsimulang humingi ng saklolo. Ngunit hindi siya tinigilan ni Paul. Sinundan niya ito at ipinagpatuloy ang pananakit habang kitang-kita ito mula sa labas ng apartment building. Paulit-ulit niyang hinahampas si Christina at sumisigaw pa ito na kailangang mamatay ng babae. Ang karahasan sa loob ng apartment sa Esparina Residences ay hindi nakaligtas sa pansin ng mga kapitbahay. Isang residente na nakatira sa unit sa ibaba ng kanilang ikatlong palapag na apartment ang napatingala matapos makarinig ng malalakas at nakakabahalang tunog.
Ang kanilang nasaksihan ay nakakagimbal. Nakayuko si Christina sa balkonahe at puno ng dugo ang kanyang ulo at mukha. Sa kabila ng kanyang sinapit, gumagalaw pa rin ang kanyang ulo, napapaabante at napapaurong, dahil sa patuloy na pag-atake ni Paul mula sa likod. Habang nanonood sa pangamba ang kapitbahay, iniabot ni Christina ang isa niyang kamay, isang tahimik ngunit desperadong paghingi ng tulong. Subalit bago pa makakilos ang nasabing residente, hinablot ni Paul si Christina sa buhok at marahas siyang hinila pabalik sa loob ng apartment. Ang tagpong ito ay nasaksihan hindi lamang ng isang tao, kundi ng ilan pang mga kapitbahay. Nang mapagtanto ng mga saksi ang nakakabahalang sitwasyon, agad silang tumawag ng pulis. Sa loob ng apartment, lalo pang tumindi ang karahasan. Matapos hilahin si Christina palayo sa balkonahe, hinabol siya ni Paul habang pilit siyang lumalayo. Tumakbo si Christina patungo sa master bedroom sa pag-asang makahanap ng ligtas na lugar. Ngunit agad siyang nasundan ni Paul at muling sinimulan ang pananakit. Sa mas matinding pag-atake, kumuha siya ng plastik na sabitan ng damit at hinampas sa ulo ni Christina ng sobrang lakas hanggang sa mabali ito. Sa huli, bumagsak si Christina at nawala ng malay dahil sa sunod-sunod na matitinding hampas. Hindi pa doon natapos ang pag-atake. Kinuha ni Paul ang isang kutsilyong pangkusina at ang haba nito ay humigit kumulang tatlumpu't apat na sentimetro. Nilapitan niya si Christina, na noon ay malubha ng nasugatan, at paulit-ulit niya itong sinaksak sa leeg. Sunod-sunod ang mga saksak na kanyang ibinigay at tumigil lamang siya nang makumbinsing patay na si Christina. Ayon sa mga ulat at mismong pahayag ni Paul, huminto lamang siya sa pananaksak matapos niyang maramdamang kontento na siya, na natapos na niya ang layunin niyang patayin si Christina. Matapos ang brutal na pagpatay sa biktima, ibinaling ni Paul ang kanyang atensyon sa kanilang ten-month-old pet poodle. Sinaksak niya ito ng paulit-ulit sa iba't ibang bahagi ng katawan. Pagkatapos nito, binuhat niya ang aso at itinapon ito mula sa balkonahe. Dumating ang mga pulis sa apartment bandang twelve thirty ng tanghali matapos makatanggap ng mga tawag mula sa mga kapitbahay. Nang kumatok sila sa pinto, si Paul mismo ang nagbukas nito. Puno siya ng dugo sa mga kamay, katawan at damit nito. Ang kanyang asal at mga sinasabi ay nagpapahiwatig ng hindi normal na pag-iisip. Sinabi niya sa mga pulis na siya raw ay si Hesu Kristo at agad na inamin ang pagpatay. Ayon sa kanya, pinatay niya ang kanyang ex-wife dahil sa kanyang paniniwalang isa itong demonyo. Habang kinakausap siya ng mga otoridad, nagbigay pa si Paul ng iba pang mga pahayag. Kinikilala niyang ginamit niya ang parehong kutsilyo at mga kali sticks sa pag-atake kay Christina.
Inamin din niya ang pagpatay sa kanilang aso, na tinawag niyang alalay ng demonyo. Nang tanungin kung bakit niya itinapon ang aso mula sa balkonahe, sinabi niyang inihulog niya ito sa kailaliman o impyerno. Ipinahayag din ni Paul na nakaramdam siya ng katahimikan matapos isagawa ang pagpatay. Ang mga pahayag na ito ay naitala sa opisyal na ulat ng pulisya at ginamit sa mga sumunod na psychiatric evaluations. Dumating din ang mga paramedic upang suriin ang kondisyon ng biktima, ngunit huli na ang lahat. Idineklara si ChristinaKhoo Gek Hwa na patay sa mismong lugar ng insidente. Matapos ang krimen, ipinag-utos ng korte na si PaulLeslieQuirk ay isailalim sa psychiatric remand para sa mas malalim na pagsusuri. Layunin ng mga medikal at legal na eksperto na maunawaan ang kalagayan ng kanyang pag-iisip na nagbunsod sa ganoong karahasang hindi maipaliwanag. Sa proseso ng pagsusuri, unti-unting lumitaw ang mas malinaw na larawan ng kanyang kasaysayan sa mental health. Ibinunyag sa imbestigasyon na si Paul ay may matagal ng kasaysayan ng sakit sa pag-iisip na nagsimula pa noong two thousand one. Sa taong iyon, matapos siyang makipaghiwalay sa kanyang unang asawa, siya ay na-diagnose na may depresyon. Dahil dito, niresitahan siya ng antidepressant na gamot upang maibsan ang kanyang mga nararamdaman. Subalit, lalong lumubha ang kanyang kondisyon noong two thousand five, nang magsimula siyang makaranas ng mga auditory at visual hallucinations, nakakarinig at nakakakita siya ng mga bagay na wala naman sa realidad. Sa panahong ito, nabuo sa kanyang isipan ang isang delusyon na kailangan niyang mamatay upang mailigtas ang mundo. Sa ganitong mga kaisipan, nagtangka siya ng dalawang beses na saktan ang sarili. Dahil sa mga insidenteng ito, sinimulan siyang gamutin gamit ang antipsychotic drugs na sa simula ay naging epektibo. Pumasok siya sa isang yugto ng remission o pansamantalang paggaling, kung saan nawala ang kanyang mga guni-guni at delusyon, ngunit hindi ito nagtagal. Noong two thousand thirteen, huminto si Paul sa pag-inom ng gamot at muli siyang nakaranas ng paglubha ng kanyang sakit. Nang muli siyang uminom ng gamot noong sumunod na taon, bumuti ulit ang kanyang kondisyon. Pagdating niya sa Singapore noong two thousand sixteen, nagpatuloy si Paul sa kanyang psychiatric care. Kumonsulta siya sa isang pribadong psychiatrist at sa simula ay naging masunurin sa pag-inom ng kanyang gamot. Ilang panahon din siyang umiinom ng gamot araw-araw gaya ng nireseta. Ngunit pagsapit ng August two thousand nineteen, unti-unti siyang tumigil sa tamang pag-inom. Imbes na araw-araw, naging isa na lamang kada dalawa hanggang tatlong araw ang kanyang pag-inom ng gamot. Sa kabila nito, nang siya ay suriin ng psychiatrist noong October two thousand nineteen, wala raw kakaibang napansin sa kanyang kondisyon. Binigyan siya ng karaniwang apat na buwang reseta at walang binagong plano sa kanyang gamutan. Matapos ang karumal-dumal na pagpatay kay Christina at sa kanilang aso, isinailalim si Paul sa masusing pagsusuri ng isang psychiatrist mula sa Institute of Mental Health ng Singapore. Ayon sa pagsusuri, malaki ang posibilidad na si Paul ay nakaranas ng psychotic episodes noong panahon ng krimen.
Lubos itong nakaapekto sa kanyang kakayahang kontrolin ang sarili at ang kanyang mental na pananagutan sa kanyang mga ginawa. Ang mga tinig na kanyang narinig, gayon din ang delusyon tungkol sa mga demonyo at sa pagiging makapangyarihan, ay malinaw na sintomas ng psychosis. Gayunpaman, napag-alaman din sa pagsusuri na sa mga unang bahagi ng kanyang karanasan, sinubukan ni Paul na labanan ang mga tinig at delusyong ito. Isang indikasyon na mayroon pa rin siyang kaunting kontrol bago siya tuluyang lamunin ng kanyang sakit sa pag-iisip. Dahil sa panganib ng muling pag-ulit ng krimen, ang taga-usig ay humiling ng parusang pagkakulong ng hindi bababa sa sampung taon para kay PaulLeslieQuirk. Binanggit ng Deputy Public Prosecutor na malaki ang posibilidad na muling magkasakit si Paul at maging marahas kung titigil siya sa pag-inom ng gamot. Ito na ang kanyang ikatlong psychotic episode na palaging nauugnay sa hindi regular na pag-inom ng kanyang mga gamot. Kaya't itinuturing ng korte na mahalaga ang matagal na pagkakakulong upang maprotektahan hindi lamang ang publiko, kundi upang matiyak din ang pagsunod ni Paul sa mga susunod na psychiatric treatment. Sa kabilang banda, ang abogado ni Paul ay nanawagang magbigay ng mas magaan na sentensya na anim hanggang pitong taon lamang. Ipinunto niya na si Paul ay wala sa tamang pag-iisip nang mangyari ang krimen at siya ay napasailalim sa matinding delusyon. Ipinaliwanag ng depensa na kusang loob na nagpagamot si Paul nang lumipat siya sa Singapore at una ay sumunod siya sa pag-inom ng gamot. Binanggit din ng abogado na hindi sinasadya ni Paul ang pagbabawas ng dosage, kundi binago lamang niya ang dalas ng pag-inom dahil inakala niyang gumaling na siya. Bilang paghingi ng konsiderasyon, sinabi rin na bago ang insidente ay bumisita ang pamilya ni Paul. Bagaman napansin ng kanyang mga magulang na tila siya ay medyo malayo at malamig, hindi nila inakala na may seryosong problema na ang kanilang anak. Dagdag pa ng depensa, posibleng na ipadeport si Paul pabalik ng Australia matapos ang kanilang hiniling na sentensya, at ang kanyang pamilya, magulang o kapatid, ay nangakong magbabantay at tutulong sa kanyang muling paggaling. Noong May twenty-four, two thousand twenty-one, sa High Court ng Singapore, si PaulLeslieQuirk, apatnapu't siyam na taong gulang na noon, ay nahatulan ng sampung taong pagkakakulong. Siya ay umamin ng pagkakasala sa kasong culpable homicide not amounting to murder dahil sa pagkamatay ni ChristinaKhoo Gek Hwa. Umamin din siya sa hiwalay na kaso ng mischief para sa brutal na pagpatay sa alagang aso ng pamilya. Sa pagbasa ng hatol, inilarawan ng hukom ang mga krimen bilang kakilakilabot at hindi pangkaraniwan. Binigyang diin niya na kinakailangan ang pagkakakulong hindi lamang para sa kaligtasan ng publiko, kundi para sa rehabilitasyon ni Paul sa isang maayos at ligtas na kapaligiran.
Sa oras ng hatol, ang anak ni Christina, na labing limang taong gulang na noon, ay inalagaan ng kanyang lola sa ina. Ang trahedyang ito ay nag-iwan ng malalim na sugat sa mga mahal sa buhay ni Christina at patuloy na nagdudulot ng matinding epekto sa pag-iisip ng kanyang anak. Ang pagpatay kay ChristinaKhoo Gek Hwa ay isang malungkot na babala kung paano ang hindi maagap o hindi maayos na paggamot sa sakit sa pag-iisip ay maaaring magdala ng trahedya, kahit sa mga pamilya na tila payapa. Bagamat naipataw na ang hustisya sa pagkakakulong ni Paul, ang hindi na maibabalik na pagkawala na dinanas ng pamilya ni Christina, lalo na ang kanyang anak, ay mananatiling sugat na hindi mawawala. Ang kanyang kwento ay hindi lamang tungkol sa buhay na nawala, kundi tungkol sa manipis na linya sa pagitan ng kontrol at pagbagsak, at kung paano ang mga palatandaan na hindi napapansin ay maaaring humantong sa malubhang kapahamakan. Sa likod ng trahedyang ito, naway maging gabay ito upang maging alisto at mapagmatyag sa problemang mental ng isang kapamilya upang mabigyan ng wastong lunas at pag-aruga. Maraming salamat sa inyong panonood dito sa Pinoy Crime Journal. Kung nagustuhan ninyo ang episode na ito, huwag kalimutang magbigay ng komento at i-share sa inyong mga kaibigan. Tandaan, mag-ingat at manatiling mapagmatyag. Muli, ito ang Pinoy Crime Journal. Hanggang sa susunod na episode, paalam at magandang araw sa ating mga taga-subaybay.